Kasi meron akong leftover dyan. Tapos, ito, pansit na fresh talaga. Alam nyo kasi guys, actually, nagkataon yung kapitbahay ko dito ay dito lang sa opposite ng door ko. Ay ano, binibigyan ko talaga siya ng food. Pag makaluto ako or minsan pag may time ako. Tapos, pag nakapaluto ako ng Filipino food ba, kasi sa totoo lang ako kasi ma maano ako, magastos din ako minsan sa pagkain ko. Kaya ako tumataba. Kahit na maraming pagkain dito, pero naghahanap pa rin ako ng food ko ba. Yung pagkain natin ba. Kaya minsan, sarap talaga tumulong sa mga taong, alam mo yung tulong ka na na hindi ka naghahanap talaga ng kapalit. Kaya nakakatuwa. Hindi naman kami lagi nag-uusap, hindi naman kami talagang grabing ma-close. Never pa kami nagsama in person na magbanding-banding, hindi rin. Parang natuwa lang talaga ako sa, kasi syempre, alam kong Pilipina siya, sa minsan, sa totoo lang, marami kasing pagkain talaga dito. Kung matipid lang siguro akong tao, siguro, yun. Um, maging kontento na ako sana sa mga pagkain dito. Kasi ang daming food lang, ikaw, ikaw lang talaga masusuko. Kaso lang, eh, ano tong sikmura ko talaga kasi, para akong naglilihib ah. Kaya, pag alam ko marami akong food or example, nagluluto ako ng ganito, ang tawag niyan, magbibigay ako niyan. Eh, kung wala akong mapagbigyan, di wala. Eh, di keep ko na sa fridge ko. Pero, nag-timing kasi ngayon, dahil birthday niya. Birthday ng aking kilala. Sabi niya, sabi ko, sis, gusto mo ba ng pansit? Bigyan kita ng pansit. Wait lang ah. Eh, eh, ganyan lang muna kasi ang amo ko baka lalabas.
Ay! Na-on ko pala to. Matiya ba? Yan, shoutout si Silab. Ayan, magluto ako sis. Uh, luto ko pansit. Pero baka makita niyo yung amo ko. Kamusta sis? Tara. Samahan mo ko magluto dito. Pansit. Ang dami, ano, hindi pa ako nakapag-reaction talaga sa ano ba? Sa ages. Ah, meron pala, pero mamaya i-edit ko. Medyo busy lang. Eh, nagkataon kasi itong kaibigan ko dahil magluluto talaga ako ng pansit. Nung sinabi niyang birthday niya, aba, sabi ko, oh, birthday mo pala ngayon, so okay. Ay, perfect din to. Kasi may mga tira-tira akong ito, baboy. Ayaw ko masayang ba. Kaya, isahog na lang natin sa pansit. Diba? Okay lang, masakit pa rin ulo ko. Bakit? What happened? What happened to you? Asis. Teka lang ba? Ito, luto tayo ng pansit. Meron akong nakita na, ay, what, what I mean ba? Mal- gusto ko lang muna batiin ng kaibigan ko na yun, no? Happy birth, happy birthday sa'yo. Yan. Sana, uh, more blessings pa dahil syempre, marami talagang, ang O F W kasi dito sa totoo lang, marami ding hinaharap sa buhay. Tapos yung partner mo, magbibigay pa sa'yo ng stress. Ang hirap talaga guys. Kaya kung kayo may partner na isang O F W, huwag niyong bigyan ng stress. No? Napakahirap yung buhay O F W sa totoo lang, hindi madali. Tapos magbibigay pa kayo ng stress. Diyos ko, marimar. Hmm. Yan, kailangan ang mga asawa nyo, mahalin nyo. Kaya naawa lang ako sa, marami kasi dito talagang, alam mo yun, lahat-lahat, ibigay mo na. Alam mo yun, lahat-lahat ibigay mo na. Suportaran mo na lahat. Pati yung sa iyong uh, tinatago, kukunin pa. Kaya kailangan talaga maging wise. Ay, hindi ako makahinga. Kasi kung hindi ka talaga maging wise, wala. Kawawa ka talaga, promise. Na kaya kayong mga O F W, gaya ko, Ah. Ewan ko sis, okay na naman, wala naman. Ah, okay. Sis, matanong lang kita, bakit wala kang abang asawa? Ah, ako, hiwalay ako sis. More than ten years na rin. Nung una, okay naman. Pero L D R kasi, para hindi talaga siya nag-work. Yung anak namin, yun ang bunso ko. Doon kasi ako talaga ikinasal sa kanya. Ba't para akong nan- nahihilo ba? Or baka gutom talaga ako. Sineparate ko to, ayan. Meron naman, hiwalay, same as you. Ganyan talaga ang buhay. Kaya mo na ako sang... Masarap kasi ito, oh. Ilagay ko lang siya sa taas. Kaya sabi ko sa inyo, di bale nang walang asawa eh. Hmm. Masarap namang walang asawa, sis. Malaya. James Taklena Mix Vlog. Mustaga. Sino si James? Mustaga ang natawag sa akin ga ay si Rose lang. Rose Ramos. Kumusta ka? Maganda namang walang asawa. Bakit kailangan ba talaga mag- mag-asawa? Magic, magic sarap na lang tong katapat. Mas masarap yung malaya. Kasi walang nagsisita. Minsan, sobrang toxic, hindi rin maganda. Kaya gaya ng kilala ko na naghiwalay sila ng asawa niya. May problema na nga sila. Yung anak nila ganito, tapos ganyan pa. Lahat ng naipon niya, kinuha pa. Kasi nga, conjugal property. Ay, ambot sa langaw. Alam mo, mga ganyan. Ah, Jima? Jima? Sa page ko? Aga? Sis Gemma? Ikaw yung si Gemma yung sa page ko? Ay, nasa, na, natuntun mo ako dito? Sino to? Hi, Sir Darren. Shout out, Sir Darren.
Mm, show. Pancit, yes, it's pancit. I'm cooking noodles. So this time I need to speak English because Sir Darren is there. Oh my goodness, Sir Darren. I did, you know, I didn't share my, my, my live stream to the G C because I don't want to speak English. <laughs> Ayan, shout out kay ano, Arian Manalo. Shout out, shout out, shout out, shout out, shout out, shout out, shout out. <laughs> Ayun, oh. Pakuluan lang muna natin ito. I am getting nosebleed. Yes, of course. Because you are here, Sir Darren, I'm getting nosebleed. Ay, nako. Oy, Sis Gemma, thank you, thank you so much. You are there. Natunton mo talaga ako sa page ko from page to here, ah. Thank you so much naman. You know, nag-live ako ngayon. Kasi bored ako. Parang kawawa naman yung page ko. Hindi ko man lang na-live, live, live. Wait. You know. Yeah, sure. I got pancit here. Yes. Wow. Igma, yes. Ikaw nga, Sophia Dury, shout out. Can speak Tagalog? You can speak. Oh, okay. So I need to speak Tagalog, Sir Darren, ha? If you don't mind. <laughs> Because I'm talking, talking too much here, actually. It's all about my, my blah, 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 et cetera. You know, kaya nga sabi ko, di ba? Kawawa talaga yung kaibigan ko na lahat, lahat ng naipon niya, pati yung napundar niya sa abroad, kasi nga mag-asawa sila. Oh. Wala siyang magawa. Nakihati ang ang tuluga. Alam mo yon? Yung nakihati pa. I love you, baby. La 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 la. <laughs> Grabe no, nakakalungkot yung mga ganong, ganong maririnig mo na, na balita. Na yung naghirap ka sa abroad and then later on, pag naghiwalay kayo ng asawa mo, napunta na sa kanya lahat, lahat. Mm. Anong maalat? Hindi ito maalat, oy. Masarap. Ay, drop lang kayo ng link nyo dyan, guys. Feel free to drop your links. Actually, easy cooking na to, guys, kasi walang masyadong, wala akong masyadong eh, ano, sahog. Kasi ano to, mga spoonerin ba? Mga tira-tira ba? Ay, tira-tira ba? Yung mga tira-tirang gulay.
You know? This is only a tira-tira. Kay tira-tira. Mga tirang gulay lang to. This is only the leftover that I have to use it. You know? Sayang kasi. Huwag sayangin. Parang marami akong ano. Ang dami yung ano. Ha, natawag tuloy ako. Premier. Yes, natatawa ko sa'yo, ga. Eh, totoo naman, di ba? Ikaw nga, nag-work hard ka para sa family mo, nag-ipon ka para sa family mo, pag naghiwalay kayo ng asawa mo, oh, di ba nakihati pang bloggers? Na wala naman siyang kahirap-hirap, nakihati pa. Tapos, mm, dessert, <laughs> ice cream. <laughs> Sarap. Are you eating pansit? Tapos yun na nga, kawawa talaga siya ba? Kasi naawa ko sa kanya. Mm. Mm. Leia Bonton. Hi, sis Catherine De Pera. Shout out to you everyone. Oh. Okay. Kamusta? Kamusta na dyan? Eto, nagluluto ako. Mm. Nagluluto. Ako'y nagluluto ng pansit. Ayan, Catherine De Pera, kamusta ka na, sis? Two hours pala nag-live si idol natin, no? Two hours. Kaya wag na kayong mag-asawa. Kung asawa niyo na lang ay pal, palamunin. Di ba? Pag ang asawa niyo pal, tapos pasaway pa, tapos, tapos ano pa, ang tawag niyan? Maliban sa pasaway, parang ikaw na lang yung binabantayan, tapos siya palang gumagawa. Yung pasaway na siya, yung pal na nga, tapos, ng babae pa, ay, ambot sa langaw. Mag-isip-isip ka na. <laughs> Ate Beth Official, shout out. O, bakit hindi na kayo mga members? <laughs> <laughs> Kansela na ba ng membership ko? <laughs> Wait lang. I'm not abroad, Sir Darren. Uh, Matea Bayon is uh, in uh, living in the Philippines. And this is not a YouTuber. She's my supporter. Also like um, Catherine Gutera. Shout out, shout out, shout out everyone. Uh, yeah. You can make friends with Sir Darren. Ano, Sis Matea? Baka kayo ang tinatadhana. <laughs> You know, Sir Darren, uh, Matea Bayan is single also. <laughs> Sir Darren. Aha. Wow, pansit. Yes, it's pansit. Oh, so many supporters, sis. Yes, of course. I did not share my link to anyone. I just do live here because I'm I'm very busy. Yeah, see, I'm cooking my lunch. Actually, I have so many things to do, but it's okay. I'm I'm so hungry. <laughs> Hungry na ako. Actually, may ano, ma andito yung amo ko. <laughs> Andito yung amo ko. Kala niyo wala akong amo? I have amo. My amo is here. Hmm. Yeah, ah, she's not a YouTuber actually. My birthday ba? Yes, my kapitbahay's birthday. Actually, is um, nag- nagplan talaga ako magluto ng pansit today. And then, I'm going to give her some. But, nasabi siya sa akin, oh, timing daw, dahil birthday niya daw ngayon. So, it's uh, good. Kaya pinapaalis ko lang amo ko para mabigyan ko siya ng pansit. Andito pa kasi ang amo ko eh. Hindi ako makaporma. Ooh, pansit is life. Wow! Sir Darren, a small baby channel. Lunch pala yan. Yes, ito lunch ko. Pero minsan sarap, sarap siya iulam sa kanin, di ba? Ito kasi leftover to, oh. Leftover. Piniprito-prito ko, tapos lagay ko ito mamaya. Sayang kasi ang mga tira-tira ba? Don't waste the food. O yan, masabaw-sabaw. Masarap naman talagang masabaw-sabaw. Pag masabaw, masarap. Pinapaalis ko lang amo ko kasi andito pa yung amo ko eh. Masarap kasi yung fresh na pansit. Ah, lunch pa. Hey, Sir Darren, may yun ang Matea Bayon. She's single, Sir Darren. She's uh, she's living in the Philippines, Cebu. Cebu.
Mmm. Yummy. Masarap siya. Ayan. Ako lang naman kakain ito, pero magbigay lang ako sa kaibigan ko. Ang tikim ko, wait. Oh my God, ang sarap! And it's already cooked. Kaya mo niyan, ma-absorb lang naman niya yan. O, tingnan nyo. Crispy. Yeah! Yes, party, party. Okay, yeah, go. Go, uh, go to the Philippines and have a party, party. Yeah, I know you have a lot of friends, right? Enjoy. Translate nga yan si sa Canadian. <laughs> Sis Jima. <laughs> Ah, gusto mo pansit? Pansit, pansit. Um, pag nakapunta ka dito, lunch. And also, and also Sir Darren, also Sir Darren, also Catherine De Pira. She's also single. They are both single, you know? They are my supporters from ages. Yeah. Aha. Pag nakapunta ka dito, lunch, masarap ang pansit. Lunch, yan daw ang gusto ni ate noon, papunta. Ay, talaga? Paborito niya to? Paborito ko talaga yung pansit. Gusto niya lutuan ko siya ng pansit? Oh, I, I, I know how to cook pansit. <laughs> Mm. Mmm, sarap. <laughs> Uy, masarap ba? Pero parang masarap sa iulam. Pangpahaba ng buhay, yes. <coughs> Uy, ma- mga ka-ages dyan, ligawan niyo na yan si Sir Darren. Oh, si Sir Darren, single yan. But Sir Darren, a lots of, ano eh, a lots of Filipina girlfriends. Ah, Sir Darren? <laughs> Sir Darren, you have a lot of Filipino girlfriends. <laughs> Wait lang, Diyos ko. Ay.
Alam mo, sinadya ko talaga to siya. Kasi nga, gusto ko siyang iulam sa kanin. Yung carbohydrates, same carbohydrates ba? <laughs> Ang sarap niya. Oo, luto na. Yan na, chismis lang. Pangpahaba ng buhay. Aha. Cebu, Iloilo, and uh, what is that? Ah, uh, also Quezon. Uh, Catherine de Perez live, lives in Quezon. Quezon. Pansit ba dyan? Yes. Single din si Darren. Yes, she's single. She's, uh, he's free. Yeah. Wait, si, uh, Sir Darren, you know, Cat- Catherine de Pera is a single also. Si Ate Idol pinahirapan sa ka, alusod sa kanyang mga fans sis naiyak sa kakanta. Asan? Kailan? Kagabi ba? Kagabi ba yon? Hindi kasi ako nakapanood ba? Busy ako kagabi. Actually ngayon, I'm, I'm so busy. Now we still have nine million viewers. So hindi ako magtatagal actually guys dahil I'm going to eat my lunch. So I have to say goodbye everyone. It's already twenty minutes. I'm talking just for twenty minutes only. I can't stay longer at this moment. <laughs> Ano ba? Ng ilang gabi din. Talaga? Well, anyway, ano na lang ha, para mamaya maka- maka-edit ako ba? Ga, shout out na ko ma plant. O sige, sige, ano, sis Ga. Uy, sis Gemma, P M ba ako if you are willing to meet me sometimes? Oh, one day ba? One day. Mm. Meron pa tayo tayo nine million viewers, pero hindi ako magtatagal talaga dahil I'm, I'm going to eat. I'm very, very hungry. <laughs> Ayaw ko maistorbo yung kain ko. <laughs> Bye na! Bye! Mwah! <laughs> Salamat ah, cut, cut. Ano yun, Sir Darren? Oh, you're still my member, Sir Darren. Thank you so much, Sir Darren, because you're still my member. Thank you, thank you. Bye-bye. Bye. But I just... Huh? Wait. What happened? Bye. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you.